Magandang araw, mga bata! Naniniwala ba kayo na maaaring manalo ang isang suso sa karera? At ang kalaban niya ay isang malaking hayop na kilala bilang isang mabilis na pagtakbo? Halina at makinig sa aking kwento. Tara na at makinig! Ang Suso at ang Usa. Pinagtatawanan palagi ni Usa ang mabagal na si Suso. Dahil dito, hinamon ni Suso si Usa na magpaligsahan sila sa pagtakbo. "Mag-uunahan tayong makarating sa balon sa may gilid ng plaza," sabi ni Suso. "Sige!" ang sagot ni Usa. Dumating na ang araw ng paligsahan. Gaya ng inaasahan, mabilis tumakbo si Usa. Narating niya agad ang balon. "Ginoong Suso, nasaan ka na?" "Narito ako!" Sabay na inilabas ang kanyang ulo sa bunganga ng balon. Namangha si Usa at hindi niya akalaing naunahan pa siya ni Suso. Kaya't sinabi niya, "Mag-unahan tayong muli papunta sa susunod na balon." "Sang-ayon ako!" ang sagot ni Suso. Nang dumating na si Usa sa ikalawang balon, tinawag niyang muli si Suso. "Ginoong Suso, nasaan ka na?" "Narito ako!" ang sambit ni Suso. "Bakit ba ang bagal-bagal mo?" "Kanina pa ako naghihintay sa'yo, Ginoong Usa." Nagulat si Usa. Hinamon ng paulit-ulit ni Usa si Suso sa pagtakbo papunta sa iba pang balon. Pero pareho ang resulta. Palaging nauuna sa kanya si Suso. Sa sobrang pagkabigo, inuntog niya ang kanyang ulo sa isang puno. Nabali ang kanyang mga sungay at nagkasugat-sugat ang kanyang muka. Ano ang talagang nangyari? Ang totoo, ang unang suso ay hindi nakaalis sa kanyang pwesto. May mga pinsan pala siya sa iba't ibang balon na nakapaligid sa bayan. Magkakahawig sila. Nalaman ng mga pinsan ni Suso ang paligsahan sa pagtakbo dahil sa pag-uusap ng mga uwak habang sila ay umiinom sa balon. Dahil dito, nagpasya ang mga pinsan ni Suso na tulungan siyang manalo sa paligsahan. Kaya naman, sa tuwing maghahanap at magtatanong si Usa kay Suso sa bawat balon, agad-agad na may lalabas na ulo ng isang suso at handang sumagot ng "Narito ako." Nang mabalitaan ni Suso ang nangyari kay Usa, agad-agad nitong tinipon ang kanyang mga pinsan.
Nagpasya silang tulungan si Usa. Nagdala sila ng halamang gamot at inilagay iyon sa mga sugat ni Usa. Pinatawad nila ang isa't isa at namuhay silang masaya at payapa sa kanilang bayan. And I thank you.